At dito tayo guys, no? Maibang ano na naman tayo, maibang topic. So, I think that was last week siguro. Anong ano yun? <laughs> Yung China, nagsigawa ng ano guys, pasensya na guys ha, ng labang ta. Nagsigawa ng joint operations ha, on among the ASEAN nations. Namely, akala ko ba itong si ano natin, yung leader ng bansa natin, palaging nag-attend ng <laughs> ano, ASEAN. Ano lang ba ginagawa niya? Pogi points lang ba doon? Hindi niya alam? At baka ito yung rason siguro niya, no? Kung sa Bisaya pa, di ba? Nagpalaban ba? Wala yung gi-appeal Daddy Biden dito sa US. <laughs> Daddy Biden, no, hindi ako sinama. Kasi nga guys, og may buntag who just tune in, Kariton Guy here in the heart of USA. At ito yan guys, no? Sa mga ASEAN na naisama sa China, hindi kasali yung Pilipinas. <laughs> Yung intention nila, yung purpose is peace, yung joint operations nila, and safeguarding yung sa maritime na ano, maritime, basta military joint operations in alliance with this country. Cambodia, correct me if I'm wrong, <laughs> Cambodia, Laos, Malaysia, Vietnam, and Thailand. <laughs> Saan ang Pilipinas?
Kasi nga, nagmatigasan tayo eh. Kasi nga, sa tingin ng nagdumala diha, sa tingin na nagdadala, sa tingin ng leader daw, ano, superpower tayo. Wala tayong ano eh. Biruin nyo, joint operations, safeguarding lahat-lahat, di ba? Exchange of ano yan eh. Exchange of ideas, exchange of technologies, na sana mapakinabangan, no, ng ating mga sandatahan in terms of Navy. Pero wala, no? Wala tayo sa mapa, guys. Hindi sinama. But instead, tayo yung ginagamit. <laughs> Dito sila sa country natin, yung ibang mga ano natin, mga ang layo-layo ng ano, ang layo-layo ng bansa nila, pero you know, they trained or make a basis or make a joint ano dito <laughs> sa bansa. <laughs> Pero tayo, di ba? Palaging umaatin yan eh. Di ba? Present attendance yan eh. Siguro, ano siguro? Baka may ano siguro, may, di ba kung perfect attendance ka, factor din yan eh. For valedictorian, no? <laughs> Kahit saang mga meeting-meeting sa ASEAN, ano-ano mga meeting yan involving, bakit hindi tayo naisalo? Naisali man lang. Kasi nga, nagmatigasan tayo. No? Kasi nga, yung direction ng administrasyon ngayon is ano, the same. Also in the past. No? Na ito na, US lang, US lahat-lahat. <laughs> Without considering na yung China is the same ano ngayon, at par na sila in terms of power. I'm not saying na kasi nandito ako sa US eh, na masama yung pag-alliance. And in fact, it's good, no? Na makig-alliance ka sa powerful nations. But you only give yung baraha mo in one particular country, ano yung reaksyon ng kabila? At ito yan, guys. Ito yan. Si President Duterte, kinaibigan niyo yung dalawa eh. Kinaibigan niyo yung dalawa. So, ikaw, kung kaibigan mo yung isang tao, i-analogy lang natin ha. Ano yung mas mapadali? Kung meron man kayong yung tauhan mo, o yung anak mo, o yung pamilya mo, di ba, may atraso sa kanyang anak din. Di ba? Kung both parents, kung both ama, o ina man lang, kung magkaibigan sila, yung highway of communication, di ba, ang lawak. Unlike kung kayong dalawa, magkaaway kayo, buong pamilya talaga. No? Pero anong makukuha natin? Anong mawawala sa atin? Marami eh. Marami yung mawawala eh. First, in terms of economy. Alam natin ang Pilipinas, in terms of tourism lang alone, dito sa US guys ha, may mga neighboring countries kami dito, they rely on tourists, no? Wala silang other resources. They rely on tourists. Itong mga Bahamas, itong sa Jamaica, itong mga dito, no? Mga neighboring countries, Mexico, even part of Mexico.
That is why they promote yung tourism industry nila. Pinalawak talaga nila. Like Dominican Republic, no? Walang ano dyan, walang masyadong resources. Island eh, tapos maliit na ano country. They rely on the tourist. So kung yung baraha mo, inaalay mo lang in one particular country at yung mga pabor mo in one particular country, what do you expect from the other powerful country? As I told you guys, hindi masama ang makipagkaibigan, no? Pero kung yung baraha mo, lahat ng ano mo, parang diniyos mo na yung kabila, of course, what do you expect sa other camp? At ito yon guys. Ha? Nakikita natin Cambodia, Laos, Malaysia, Vietnam, and Thailand. Sila lang yon. Sila lang yung inimbita. Biruin nyo, in terms of tourism lang, alone ha? Tourism alone. Ilang Americans tourism sa bansa natin in terms of population? Kaunti lang. Ang China yung pinakamalapit. Kung gusto mo ng powerful, hindi na tayo mag-ano ng ibang ano, ibang nation kasi pare-pareho lang tayo eh. Estado sa economy eh. Lalo na yung sa Thailand, Cambodia, Vietnam, especially ang Laos, no? Mas angat na tayo. Pero ito yun guys. Biruin nyo. Kung sana itong mga leader natin, kung sana itong mga mababatas natin, puro batikos, puro batikos. Di ba? Na without thinking, no, walang pag-iisip eh.
At least if you have a good relationship, no? You don't give totally dun sa kabila yung floodgate of opportunity, yung ano, yung sa tourism sana industry. Ilang, kayo na mag-compute ha? Ilang tao sa China? Nakikita nyo ba sa China na mararaming mga masasabi nating standby? Makikita ba niyo sa China mararaming mga homeless? Trabaho sila ng trabaho. So meaning, if they have money, ano, they wanted also to enjoy kung ano yung pinagpagura nila. And this is what also happening here. Kami dito, trabaho ng trabaho, but we have to look for a place na sana makapag-unwind kami, no? Kasi ang Pilipinas, hindi accessible eh. We have to travel more than mga 30 hours. Stopover pa. So sa amin talaga is yung kung saan yung pinakamalapit ng mga neighboring island, neighboring countries like Bahamas, no? Ilang hours lang yan eh. 2 hours lang from here, 3 hours. Kaya nga, during mga bakasyon dito, during mga break sa mga anak, ang raming tourist. At ito yan guys, ito mga wala eh, walang puro pride eh. Gusto ng mga taong ito lalo na ito mga media, lalo nang sa administrasyon ngayon, gusto na ilulubog ng ilulubog yung Pilipinas. Bakit? Tingnan nyo ngayon, oh. Nakailang visit na yung presidente natin dyan. Pangalawa, kaya nga eh, di ba? Yung sa post ko, while supply last, lubos-lubosin nyo na. Baka hindi kayo aabot ng 6 years eh. Baka lang. <laughs> Hindi yan threat ha.
Kasi yung ano nila, yung sa AFP ata, di ba? Meron na silang naditikan na men in uniform daw is wala. Hindi na nila matiis din. Pero ito mga maimpluwensya, ito mga mambabatas, itong sa administrasyon, kahit anong mga anomalya, walang paki alam. Sige, hayaan natin while supply last. At ito yan guys. This is a bad sign. Ang Pilipinas na on the past administration, di ba? Hindi naka-open yung ano natin eh. Hindi naka-open yung agrikultura natin sa China. Pero si President Duterte, di ba? Because of him, di ba? They have a good relation. Nakapag-import, nakapag-export na. Nakapag-export na yung mga ano natin. Tapos ngayon, na kailangan natin yung maritime exercise, and it is anong ano yan? Anong mensahe niyan? Mensahe niyan na hindi tayo naisali is what? Makinig kayo. Ha? Look at me. <laughs> Out of the picture na tayo. All the opportunities. Kasi mahina eh. Wala eh. Ang administrasyon eh. Inuuna yung sarili lang, no? For what purpose? In one country, pangalawang bisita mo? Bakit hindi ba mapwede yung isang bisita lang? At the same year, ha? The same year. At tutuusin natin yan, guys. Itong si Biden, mag-i-eleksyon na rin eh.
Okay lang sana, we don't question, no? Kung pera ng pera, sariling pera niyan. Pero I don't know kung ano yung mga agreement on his first visit. Maybe all the promises ni Biden, president namin dito. Pero sino yung nagkita sa kanya? Yung vice president. And right now, itong China, they wanted to make a good relationship with the US. Saan yung Pilipinas? Do you think papansinin pa tayo? Wala eh. No? From the mababatas, masenado, makongreso, they question yung budget ni Sara. Pero yung budget ng presidente, ng budget ng Speaker of the House, ng budget ng ano, yung sa House of Senate, sa House of Representatives, sa lower and upper, wala. Kasi nga ayaw nila eh. No? They think na hindi sila empleyado ng gobyerno. They think na Panginoon na sila, no? Kung ano yung gusto nila, wala, you don't have a right. Or otherwise, sampahan ka namin ng kaso. This is how and what kind of government. It's very sad, no? It's very sad. Yung nag-umpisa, yung nag-ano sa gate valve, no? Si President Duterte, pilit, no? Ino-open sana niya yung ano para makapasok all the opportunity. Pero ngayon, ang administrasyon, wala, sinisirado. Pero ang problema, yung sinasarado niya is ano, pumunta sa source niya kabila din. Sa alliance, gusto niya.
Again guys, 5 countries, di ba? Ano yon? Laos, Cambodia, Malaysia, Vietnam, Thailand. Yung Pilipinas saan? Yan. Makikita natin sa news. Oh, binabangga kami. Lahat-lahat. No? Ano tayo? We have to fight everything. Maghanap tayo. Ano tayo ng suporta sa kahit saan. Stop. Akala ko ba independent foreign policy tayo? At ito yung mapapala, guys. No? Kasi maraming nabubudol eh. No? They were thinking na mai-continue kung ano yung magandang hangarin ni President Duterte. Pero tingnan nyo, in 1 year, nakadalawang bisita. Kaya nga eh, while supply last. Ano kaya yung mga <laughs> first transaction niya? Ano kaya yung mga promises ni President Biden? Na on the first place, alam natin, no? Because of that immunity, nakabalik sila dito sa US. No? Nakatapak sila diri sa US. Pero sino yung sumasalubong <laughs> sa kanya? Yung Vice President. Kasi busy yung presidente, ha, in having a good or plan to have a meeting ito sa China. Wala. Nabukya ang Pilipinas. Wala eh. Sige guys, layan muna ha. Saan tayo sa mapa? No? Sana ito yung ano natin, primary eh. Security sa maritime industry, pero yung sinagawa sa joint operation, military operation sa China, wala na, hindi na isama ang Pilipinas. 'Di ba? What's the purpose of attending yung mga ASEAN, lahat-lahat? Malaki yung intel. Grabe yung intel eh. Mas malaki pa yung intelligence funds niya kay Inday eh. Pero hindi man lang out of nowhere. <laughs> No? Uy, hindi kami naisali oh. Oh, no, Daddy Biden, punta ko dyan. Pero si Daddy Biden, wala. Vice President yung pinaano.
We ask, kumusta? Ano yung ROI, lahat-lahat? Kontento na lang ba kami na dyan na lang? Sabihin nyo, "Oh, we are very proud of you guys sa mga ano nyo mga dito sa US." Oo nga. Pero hindi niyan para sa amin eh. Para sa mahal namin yan sa buhay sa Pilipinas na naiiwan. No? Kasi walang opportunity. For how many years walang oportunidad sa bayan natin, no? Walang masyadong opportunity. Kaya nga, <sighs> ang raming OFW, kahit saang bansa, makikita mo, naglisana na. Ilang pamilya niyo yung naiwan sa bayan natin. No? Instead of looking for a solution to find mga investor na hindi na mismo aalis yung mga kababayan natin, not overnight, no? At least a portion of it lang sana na hindi na mag overseas. Pero wala. We're very proud of you, lahat-lahat. Proud sa mata ninyo. Proud sa mata ninyo. Tapos gusto pa nila, di ba, pupondohan yang Maharlika Funds na in trust alone, hindi nga ninyo maipakita yung mga lahat-lahat ninyo nga yung pag-audit eh. Ayaw nga niya eh. Tapos gusto pa, mangingganyo ng ano, wala. <laughs> Yung hinihingi ng bayan, saan yung pondo, saan winawaldas, paano, di ba? Nakinabang ba yung mga ordinaryong Pilipino natin? Lalo na mga maralitang Pilipino? Kasi parte lahat, no? Kahit ikaw, OFW ka, ako dito, nagpapadala tayo ng pera sa Pilipinas eh. Tapos yung mga mahal mga mahal na buhay natin doon, di ba? Sila yung bumibili. Sa pagbili nila, parte sila. Tayo parte din. Kasi meron tayong value added tax. Punta ka sa mga clearance-clearance sa barangay, meron tayong babayaran, parte tayo niyan. Mga tax declaration sa lupa-lupain, parte tayo niyan. Pero yan, ngayon, isang bansa, bumisita ng dalawa, bakit silang dalawa lang ba mag-asawa? Ang raming entourage. At lahat ng sinasabi, oh, meron tayong mga pledges, pledges. Wala pa tayo nakikita.
Puro spending, spending, spending. Pera dito, pera doon, waldas, waldas. Umaattend ng ASEAN mga forum, pero hindi naisali ang Pilipinas sa Maritime Joint Operation, Military Operation. Ang naisali lang is Cambodia, Laos, Malaysia, Vietnam, Thailand. Pilipinas, wala, nga nga. And this is the opportunity again, sana, on a maritime industry or ano na mga bagong in exchange ba of information, ano yung mga bagong mga kagamitan. Not only that, para at least mapalago yung in terms of relations sa isa't isa. Kasi neighboring countries tayo eh. ASEAN eh. Pero wala ang Pilipinas sa mapa. Pero tingnan nyo guys, tahimik, no? Walang imik. Sige guys ha, yan lang muna ha. Ug amping sa kanunay, Kariton Guy. Eh dito, in the heart of USA. Bye for now.